O ayan, bumili na tayo ng Pirelli. one hundred by eighty. Shout out sa mga nagbenta. Kasama to. Magkano nga ito? one thirty?
one thirty, sir.
Tapos ito, top labor. Boss, ito na oh.
Opo, sir.
Napakabit na natin yung Pirelli na bago. Kailangan natin. Manipis na kasi. Manipis na ba? Pwede pa bang pagtamnan ng sitaw to?
Pwede pa yan, sir.
Nakakatakot na sa daan yan eh. Baka biglang ma... It, boss, ito yung lalagay ah. Meron ding sealant yan eh. Tuyo na kaya yan? Matagal-tagal na rin yun eh. Kakabit natin oh. Thailand din yan, di ba? Halos Thailand naman lahat, no?
Indonesia.
Ha? Indonesia. Nandun kasi yung mga ano nila, production ng ano, eh, goma, eh, no? Pirelli. Subok ko na kasi ang Pirelli. Gusto ko sana magpalit ng brand, kaya lang.
Loyalty.
Kaya, kaya nga nalagay ko dito sa unahan eh.
Pwede talaga.
Oo. Yeah. Ah, malaki na rin pala yung ano, no? Kasi halos wala na to eh. Wala na to eh. Ibig sabihin yun na yung lubog, ano, ubos na, no? Makinis na eh. Ayun, no, kinis na kinis. Ayun, no. Halos sa kalahati. Ubos na, no? Wala na yung sa... Ah, ah wala na, tuyo na.
Gamit na gamit naman na.
Halos ito pala naubos niya, Paps, oh, ano? Kasi wala na yung bakat eh. Ay, mayroon pa. Selan. Matagal din pala siya matuyo, ano? Halos nung kinabit yan, parang... Parang yan pa rin.
Matagal yan.
Matagal pala, hindi siya natutuyo.
At eto na nga po mga kainspirasyon, mga tol, ano, kinakabit na po ng atin pong mekaniko yung bago nating gulong na Pirelli.
Kaya
Ayan. So balak po sana natin magpalit ng gulong pero iba pa rin talaga yung subok na.
Lasa.
Kaya Pirelli pa rin po ang ating pinakabit. At syempre pagkatapos na may kabit ay sinubukan po agad natin yan. At mararamdaman mo talaga sa pagtakbo yung talagang ano ka, tiwala ka dun sa gulong na gamit-gamit natin. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kainspirasyon? Pirelli brand na po tayo mga kainspirasyon. Kaya salamat po sa inyong panonood. God bless po.